Hello guys! Magandang araw! Welcome back po ulit sa aking vlog. Ayan, for today's video po guys ay pupunta kami sa bundok. Doon po sa lupain namin doon sa bukid. Kung saan doon yung tirahan namin dati. So dalawin namin ngayon guys kasi napakaganda ng araw ngayon. Walang ulan. So, samahan niyo po kami. Ito yung aming barangay dito sa proper, proper Tan-awan po. So ito yung gilid ay elementary school. Dito po kami nag-aaral dati. Ayan, dito sa may kanan banda. Ayan, ito yung proper ng barangay Tan-awan.
Talaga namang marami nang nagbago dito sa aming barangay. Nagsilakihan na yung mga bahay. Sana all.
Ayan, dito sa kanang bahagi ay papunta sa Purok five. So dito tayo sa kanan. Yan, ito yung aming daanan papunta sa bukid. Dati po ay hindi po ito nakasemento. Ngayon, sementado na. Nag-improve na. Ayan guys, dito makikita ninyo ang mga tanim ay tubo. Ayan, ito yung produkto po dito guys. Tubo o di kaya mais or saging. At kung ano-ano pa. Pero ito guys, sa may proper, sa mga patag ay tubo po talaga yung kanilang itinatanim. Ayan, so ang ganda na pala dito. Mga five years
nang di nakakauwi. So ngayon pa lang po ulit. So bibisitahin po namin ang aming bukid. Ayan, so malapit na po uh, kami dito sa may daanan papunta sa amin. So hindi na po nakakaakyat doon ang four wheel. So iiwan na lang po namin dito. Ayan. So dito lang banda guys. Ayan, dito na po yung papunta sa amin. Mag-alay lakad na po kami dito. Ayan, bundok na po siya. At masukal na po yung daanan. Wala na po masyadong dumadaan kasi dito. Dahil meron ng mga motor yung mga tao doon sa taas. Bali, umiikot na sila doon sa may uh, sementadong daan. So dito sa amin, hindi pa nakasemento. Ayan, puro uh, tubo yung mga tanim dito sa paligid, oh. Kapag pwede nang anihin tong tubo, ayan, gagawin na po ulit yung kalsada. So maganda na po ulit. Dito kami dumadaan dati guys. Yan, nung nag-aaral pa po kami. So ang saya, balikan ng, at, ng lugar. Ayan.
Na, lipong. Ah, sure dia dayo ay. Nindot kay hilutan nimo.
Tapi nagmalit
Ah. Grabe oh. Uy!
Pero si Pinito, Pinito, forty kabuk na akong kanding ni sa una kay Kudalgod. Nanga-stroke na to. Sa ano sa Jimilina bunga.
Hello, ay! Hello. Kiang man eh.
Uy, kaluoy. Ay,
Yan. Nandito na kami sa sa uma. Yan, ito. Ito yung mga saging namin sa loob. Ah. Yan. Wala nang ano. Hindi nalinisan. Yan.
Ah!
Andun ang bahay namin sa, sa kabila.
Ay, ibangan ni
Ito. Inano pala ni Papang, nilagyan na ng bakod.
Oh, guys, saabot na mi.
Na! Yan o.
Oh, oh, gikan mi sa proper Tanawan, naabot na
Yan, ito po ang aming tirahan dati. Bahay namin dati. Yan. Yan o.
Oh, oh, tanawa ang taga Manila. Oh, hallelujah.
Ay!
Oh, nasa pa ni kabalik-balik. Wala na ay nara ibalik ano ay. Bakit niya? Daw. Gaya gaya ka na kadraaw. <laughs> Abi ko na dalon mo to isa ka kanding atong dapat layon. Sino man to kanding guys? Ah, oh, ikuralan. Ikuralan ka na din natin ito. Ano kanding sa sulod. Murag mandulwing ba na nila? Kuralan tanan mga ano kasi di na bi ang nagrabot sa kanding.
Mm.
Hindi ko nan jud ning gi agi alad jud yang saging parang dili ko nagkarbaw.
Oh.
Gi alad.
Sa una diri na sila ang santol magtulog sa mga ay
Na di karon ka pakaari diri sa imong lugar.
Oh.
Mm, dugay na kaayo kay murag murag didto ka magawas ah.
dili nang malaki sa una paingon sa iyang dito.
Oh.
Ang dalan paingon dito.
Subong pa lang.
Di kaayo.
Oh.
Iubis na. Uy, sa kadali oy.
Yan. Ito na yung bahay namin dati.
Oh, gabi oh ang yung ano.
Wala nang nakatira. Ayan, ito yung bahay namin. Yan.
Mura na sig balik-balik diri sa Brad Pinito.
Abaw. Pwede na ka. Ano? Eh?
Ha? Gilantaw na gid niya yang nagtabok ang bata to ala. <laughs>
Wala na.
Ito na po ang aming tirahan dati, ang aming bahay.
Gibidyo na nimo imong lugar, ipakita na ni
Ayan, nakatayo pa rin siya kahit
Ah.
dito.
Oh.
Marami ng bagyong dumaan, lalo na yung Odette. Talagang malinis po dito, walang natirang dahon na green. Ayan, ngayon masukal na po ulit. Ayan, dito po yung aming bahay dati. Nung dito kami nakatira, malinis po ito. Tapos may mga bulaklak na gumamela. Ayan, pasok tayo guys. Ito po yung loob niya sa ngayon. Ganyan na po siya. Meron na siyang munting kusina. Ayan yung makalumang ano, lutuan na bato lang siya, tatlong bato. Ayan, may galingan. Ayan guys, ito po yung loob niya. Nakaka... Nakakamiss na, nakakaawa naman tong bahay na to. Ayan, wala na pong nakatira kasi. Pag ano lang, pag maglinis ng mga saging, ayan, may pahingahan. Ayan. Bye. Ayan. Bye.
Uli na kami.